<laughs> Maayong buntag. Asa man ko karon?
May buntag.
Na ako diri sa sagingan. May buntag everybody.
Kabo kabo.
Magunsa ta diri mga everybody? Mag-display sa kuang kuan.
Langka.
Sa kuang bulog. <laughs> Charot lang. Wala may maayong ano, pwesto. Nagkaon bitaw akong nangka mga guys oh. Mga unta mga guys.
Hey!
Gidaw ma. Dong ibutang daw diha dong, palihog dong. Makita nila ako ang bulog. Ana. Okay, good job. Kanang ipahiti diha ah. Nangka bitaw ni mga guys oh. Kay naami diri sa kabo-kabo. Kaon kog nangka. Kinalamian. Ay, akong pamangkin.
Apil ka lang.
Sila siya.
Apil ka lang.
Unsa man imong mastorya sa mga subscriber ni Auntie? Na salamat, sa pagtan-aw sa mga videos ni Auntie ug pagsuporta na igo.
Salamat.
<laughs> Shy maning mata ni. Mm. That's uh, jackfruits. Ah, naon ta?
Mine is not jackfruits.
Ah, wala kay nangiro diri kuan. Sweet corn. Nangiro wala kay sweet corn diri.
Wala kayo.
Sa balay. Ah, ako na noy.
Hmm? Nangka. <laughs>
<laughs>
Ako mother, ako mother.
His mother.
Na, shout out.
Hello mga guys. Niami ron diri sa Kanlawig Mainit Kabo-Kabo. Nangaliko kuno mi.
Mm-mm.
Nag-stay sa mi diri sa Landong-Landong. Kay human na mi kaligo, nag-snack pa mi sa among dala nga nami mango float, na kami macaroni, na ami biko, na may loaf bread, na ami nangka, na ami kaning mga prutas.
Mm-mm. Mm-mm. Praise the Lord. Mm-mm.
So, shout out lang di ay ko.
Ayo ko ni si nanay.
Shout out lang ko sa mga subscriber.
Mm. Subscribe. Sa mga supporter ni Eileen.
And supporter ni Eileen, akong anak.
Daghang salamat.
Akong langlang, I love you.
<laughs> Napod may kuan diri guys oh. Dugi.
Doggy, girls dog ni.
Kuan na ni siya street dog.
Girls
Luoy kay walay nagatiman pakaon na mo.
Girls dog ni, girls dog nagsunod-sunod din sa mo kay gusto siyang mukaon po sa mga snack. Okay kaayo, okay.
Yeah.
Tama na na lang, mahurot na na yung pagkaon diya.
Gay na ra na siya sa kinaon. <laughs> Salamat sa pagtanaw.
Busog.